Aduna kay katungod na kahilo sa imong pamahayag nga imong gamiton tapuron batok kanimo sa bisan diin uban.
Arestado ang isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit ten na nagresulta sa matagumpay na pagkakadakip sa sospek sa June one, Poblacion, Laguindingan, Misamis Oriental. Kinilala ang isang naarestong high-value individual na isang lalaki, forty-eight anyos at residente sa nabanggit na lugar. Nahuli ang sospek matapos iabot ang isang maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na shabu sa pusher buyer, kapalit ang isang one thousand piso bill. Kasama sa mga nakumpiskang ebidensya sa operasyon, ang tatlong magkakaibang laki ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu na humigit kumulang limampung gramo na may standard drug price na umabot sa three hundred forty thousand pesos, isang brown wallet, isang one thousand piso bill na ginagamit bilang buy-bust money. Alinsunod dito, ang suspect ay dati nang naaresto noong two thousand eighteen dahil sa paglabag sa R A nine one six five at nakalaya sa pamamagitan ng plea bargaining. Nasa kustodiya na ngayon ng Cagayan de Oro City Police Office ang naarestong suspect para sa kaukulang disposisyon. Pinuri naman ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Junior, Regional Director ng Police Regional Office ten, ang operating units para sa matagumpay na pagkakaaresto sa suspect.
Sa pakikiisa ng Police Regional Office ten sa pagsulong ng Bagong Pilipinas ng ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior at Five Focus Agenda ng ating Chief Philippine National Police, Police General Benjamin C. Acorda Junior, ang Police Regional Office ten through our program Trust, Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso, ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, insurhensya, terorismo at lalong-lalo na sa illegal na droga. Na tayo'y patuloy na magkaisa at magtulungan para sa isang ligtas, mapayapa at progresibong bagong Pilipinas.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.